Magandang umaga po, kapamilya. Ito po si Father Jboy at tayo na po at magkape at pandasal. Magkaibigan si Badet Butete at si Iskong Isda. Araw-araw silang magkasama sa isang lawa na napapaligiran ng mga malalagong mga taniman. Sa kanyang ikasyam na linggo, nagkaroon si Badet ng mga kamay at paa hanggang nawala ang kanyang buntot sa ikalabing dalawang linggo. Isang araw, namaalam si Badet kay Isko. Luluwas na raw siya sa lawa upang manirahan sa taniman. Ngunit pinigilan ni Isko si Badet. Masaya naman daw sila sa lawa. Bakit kailangan niyang lumisan? Sabi ni Badet, kailangan niyang madiskubre pa ang buhay sa lupa dahil ito ay para sa kanya. Nang lumipas ang ilang buwan, nalungkot si Isko kaya sinundan niya si Badet sa lupa. Ngunit hindi siya makahinga. Humingi siya ng tulong, ngunit wala siyang boses tulad ni Badet. Buti na lang, nakita siya ni Badet at inihagis siya pabalik sa lawa. Mga kapamilya, hindi lahat sa buhay ay para sa atin. Mas mainam diskubrihin ang kalooban ng Diyos sa atin na iba sa ibang tao. Kaya manalangin po tayo. O Diyos, manahan nawa ng espiritu ng pag-unawa ang aming buhay upang sundin namin ang iyong kalooban araw-araw. Amen. Magandang umaga po, kapamilya.